Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius para sa Marso 6, 2025. Habang sumisikat ang araw sa Marso 6, dala ng init ng iyong elemento ng apoy ang masiglang enerhiya na nag-uudyok sa iyo upang yakapin ang araw na may buong sigasig at pananabik. Sa iyong likas na lakas, tila walang makapipigil sa iyo sa paghahanap ng mga bagong karanasan at posibilidad. Ang siglang ito ay nagmumula hindi lamang sa pisikal na enerhiya, kundi pati na rin sa iyong matibay na paniniwala na ang bawat araw ay isang bagong simula, isang pagkakataon upang matuto, lumago, at sumubok ng bago. Ang iyong likas na sigla at pagmamahal sa kalayaan ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang harapin ang araw ng may determinasyon at pag-asa. Hindi mo lamang hinahangad ang pagbabago, kundi aktibo mong hinahanap ang mga pagkakataong magdadala sa iyo sa susunod na antas ng iyong paglalakbay. Ang enerhiya sa paligid mo ay nagliliwanag, nag-aanyaya sa iyo upang lumampas sa mga hangganan ng iyong nakasanayang buhay. Sa pamamagitan ng pagyakap sa mga hamon, masisilayan mo ang isang bagong bahagi ng iyong sarili, isang bahagi na naghahanap ng pagbabago at paglago. Ang mga pagbabagong ito ay maaaring dumating sa anyo ng mga bagong oportunidad, bagong kaalaman, o kahit bagong pananaw sa buhay. Maaaring ito ay isang bagong proyekto na biglang darating sa iyong landas, isang makabuluhang pag-uusap na magbubukas ng iyong isipan, o isang simpleng pagsubok na magpapalakas sa iyong karakter. Ano man ito, tandaan na ang bawat hakbang na ginagawa mo ngayon ay naglalapit sa iyo sa mas malawak na pag-unlad at tagumpay. Hindi kailangang madaliin ang proseso, hayaan mong dumaloy ito ng natural at gamitin ang iyong enerhiya sa tamang direksyon. Sa araw na ito, mahalagang maunawaan mo na ang lahat ng bagay ay may takdang oras at espasyo upang mangyari. May mga pagkakataong maaari kang makaramdam ng pagmamadali o kagustuhang mapabilis ang isang bagay, subalit alalahanin na ang bawat pangyayari ay may tamang panahon.
Ang labis na pagpupursigi kung minsan ay nagdudulot ng pagkapagod at pagkadismaya, kaya't mas mainam na hayaang dumaloy ang mga bagay ayon sa kanilang sariling bilis. Ang pagpayag sa sarili na maging ganap na kasalukuyan sa bawat sandali ay magbibigay sa iyo ng kalinawan at kapayapaan. Sa halip na mabahala sa hinaharap o mag-alala tungkol sa nakaraan, subukang ituon ang iyong atensyon sa kung ano ang nangyayari sa kasalukuyan. Minsan, ang pinakamagandang mga karanasan ay dumarating ng hindi inaasahan, isang kaswal na pag-uusap na nagbubukas ng isang bagong oportunidad, isang hindi planadong biyahe na nagbibigay ng bagong pananaw, o isang simpleng sandali ng katahimikan na nagdadala ng malalim na pang-unawa sa sarili. Sa pamamagitan ng pagiging bukas sa di inaasahang mga pagkakataon, nagkakaroon ka ng kakayahang makita ang mahika ng kasalukuyang sandali. Ang pagpapahalaga sa bawat karanasan, gaano man ito kasimple o kaliit, ay magdadala sa iyo ng higit na kasiyahan at pagkakontento. Ito rin ay isang paraan upang matutong magpasalamat at mapanatili ang positibong pananaw sa buhay. Ang buwan na nasa Gemini ay nagdadala ng enerhiya ng masiglang komunikasyon at pakikisalamuha. Ang araw na ito ay may dalang potensyal upang magkaroon ng makahulugang pag-uusap na maaaring magbukas ng bagong pananaw o magbigay sa iyo ng inspirasyon. Ang pakikipag-usap sa iba ay maaaring hindi lamang isang simpleng pagpapalitan ng salita, kundi isang mas malalim na koneksyon na maaaring magbigay linaw sa iyong mga iniisip at damdamin. Sa iyong mga pakikipag-usap, sikaping makinig ng mas malalim at unawain ang mga mensaheng maaaring hindi agad nakikita sa ibabaw. Ang tunay na pag-unawa ay hindi lamang nakukuha sa mga salitang binibigkas, kundi pati na rin sa emosyon, tono, at kilos ng kausap mo. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng atensyon sa maliliit na detalye, nagkakaroon ka ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa iba. Ang iyong mga salita rin ay may bigat, kaya gamitin ang mga ito ng may katapatan at sinseridad. Ang pagiging tapat at bukas sa iyong komunikasyon ay hindi lamang makakatulong sa iyo upang maipahayag ang iyong damdamin, kundi magpapalakas rin ng iyong mga relasyon. Sa pamamagitan ng pagiging totoo sa iyong sarili at sa iba, makakalikha ka ng mas malalim na koneksyon at pag-unawa. Ang araw na ito ay maaaring maging pagkakataon upang maipahayag ang iyong saloobin, humingi ng gabay, o magbigay ng inspirasyon sa iba. Ang kasiyahan at pagkakaroon ng pagpapahalaga sa maliliit na tagumpay ay isang mahalagang bahagi ng iyong paglalakbay.
Minsan, sa ating pagnanais na makamit ang mas malalaking bagay, nakakalimutan nating ipagdiwang ang maliliit na tagumpay na ating nakakamit sa araw-araw. Hindi kailangang maging malaki o engrande ang isang tagumpay upang ito ay ipagdiwang. Ang bawat hakbang, gaano man kaliit, ay isang patunay ng iyong pagsusumikap at dedikasyon. Kaya't sa araw na ito, pagtuunan ng pansin ang mga maliliit na bagay na nagpapasaya sa iyo. Maaaring ito ay isang simpleng pagngiti ng isang estranghero, isang gawain na matagumpay mong natapos, o isang sandali ng katahimikan na nagbigay sa iyo ng kapanatagan. Ang mga maliliit na bagay na ito ay nagsisilbing gabay upang mahanap mo ang kasiyahan sa bawat yugto ng iyong paglalakbay. Sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa mga simpleng kasiyahan, natututo kang mas lalong pahalagahan ang proseso ng iyong pag-unlad at hindi lamang ang destinasyon nito. Sa aspeto ng swerte, ang kulay na nagdadala ng positibong enerhiya para sa iyo ngayon ay asul. Ang asul ay sumisimbolo ng kapayapaan, karunungan, at malinaw na komunikasyon. Maaari mong isuot ang kulay na ito o isama sa iyong kapaligiran upang mapanatili ang balanse at kalinawan ng iyong isipan. Ang presensya ng kulay na ito ay maaaring makatulong upang mapanatili ang iyong pagiging kalmado at mahinahon sa harap ng anumang hamon. Ang iyong maswerteng numero para sa araw na ito ay 2, 8, 16, at 35. Ang mga numerong ito ay maaaring maging gabay mo sa paggawa ng mahahalagang desisyon o maaaring magsilbing inspirasyon sa mga gawain mo sa araw na ito. Ang isang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang paglalaan ng oras upang gumawa ng isang bagay na nagpapasaya sa iyo. Maaari itong isang aktibidad na matagal mo nang gustong subukan, isang simpleng oras ng pagpapahinga, o isang pakikisalamuha sa mga taong nagbibigay sa iyo ng inspirasyon. Ang mahalaga ay bigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataong maranasan ang saya at kagaanan ng buhay. Sa paggawa nito, mas nagiging bukas ka sa positibong enerhiya, at mas nagiging handa kang harapin ang mga darating na oportunidad. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan mo ang mga nangyari at kung paano nito naapektuhan ang iyong pag-unlad bilang isang individual. Ano ang natutunan mo? Ano ang mga bagay na nagbigay sa iyo ng inspirasyon? Ano ang iyong naramdaman? Ang araw na ito ay isang paalala na ang buhay ay isang paglalakbay, at bawat araw ay isang hakbang patungo sa mas malawak na pag-unawa sa sarili at sa mundo. Tandaan na ang iyong espiritu ng paggalugad at pagkatuto ay isang mahalagang bahagi ng iyong pagiging ikaw. Sagittarius, ikaw ay isang taong puno ng apoy at sigla.
Ang iyong kakayahang maghanap ng bago at sumubok ng iba't ibang bagay ay isang biyaya na nagdadala sa iyo sa mas matataas na tagumpay. Patuloy mong yakapin ang diwa ng paglalakbay at panatilihing bukas ang iyong puso sa lahat ng posibilidad. Ang sansinukob ay sumusuporta sa iyo, kaya't magtiwala ka sa iyong sarili at sa landas na tinatahak mo. Ang hinaharap ay puno ng pangako, yakapin ito ng may buong tapang, sigasig, at pananampalataya. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig, at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.